What's up mga ka-keepers? Update tayo sa ating backyard. Yan. Ito muna tayo mag-umpisa sa ating mga pang-cross na mga crossbreed natin na balloon mollies, yan, no? Yung mga pinapa-wholesale natin. Then dito naman sa Yamabuki natin yun, no? Mga Yamabuki natin. May isa tayo ditong trio na Yamabuki. Sa kabila yung mga breeder na P K B M. Pinakain ko na kasi sila kaya nasa ilalim hindi na makita. Yan yung mga Yamabuki natin na mga Juby. Then sa P K B M. Ano, mga P K B M natin. Ito green water na. Try natin tawagin kung lalabas. Burusog na kasi to eh. Pinakain ko na to kanina. Kahit umulan, nagpakain pa ako. Pero sanay naman sila. Sa ibang breeder kasi. Depende naman yan sa mga breeder kung nagpapakain sila sa maulan. Ako kasi kapag maulan, nagpapakain pa ako. Yan ang mga P K B M natin. Yan sa Juby. Yung mga breeder pala natin na P K B M, nalis na natin dyan. Nilipat natin yung mga dark choco, yan o. Hindi makita yung mga dark choco natin. Parang B K B M lang. Pero dark choco po yan. Yan o. Nilagay natin ng dalawang pair. Sobrang solid yan. Compact body. Mga jumbo size. Then dito wala pa tong laman. Yung mga fry natin yan, oh. Medyo malalaki na. Uh, doon mga wala pang laman to. Mga available pa. Yan pa. Then dito nilagay natin yung mga golden blue tail natin na mga round tail. Yan, oh. Yan na yung mga kinuha natin. No, sobrang short body. Mga round tail kinuha natin para mga sobrang goods. Gagawin natin yung mga breeder. Sana maparami natin itong mga golden blue tail natin. Yan, oh. Nagbe-breed na nga, oh. Sobrang laki nung male, no? Sobrang pogi niya, no? No? Grabe. Then dito. Ito naman yung galing Davao na P K B M yun, no? Yung P M yun, no? Cross natin yan sa mga P K B M natin. Naghanap tayo ng mga P K B M na mga pang-cross. Hindi makita, malabo kasi. Then dito yung mga dark choco pa. Yung mga dark choco. May mga tagi-trio dyan dark choco. Ano. Then dito wala pa tong laman. Dito wala pa. Yung mga fry. Yung mga fry natin. Then sa mga P K B M na breeder yan, no? Diyan ko na sinama-sama ko na yung mga Juby and breeder. Sobrang solid nun, no? No?
Sobrang solid. Yun sa A B B M, yun. Walo na lang. Sana maparami natin tong A B B M natin. Yan mga gagawin natin breeder yan, mga short, super short body. Mga compact body yan. Ano. Yan dito, wala pa tong laman. Marami pa tayong available. Dito, wala pa. Dito sa mga fry ng Yamabuki. Yan o, mga fry ng Yamabuki. Mga fry ng Yamabuki natin. Hindi ma, so, hindi mag-focus. Nasinaga kasi ng araw. Yan o. Yung mga Yamabuki natin. Yan, nag-focus na. Paramihin pa natin yan. Yan dito sa P K B M yan o, mga P K B M na fry. Ayaw mag-focus nga yan o. Konti na lang kasi, linipat ko doon sa rep tab. Ano? Linipat ko dito yung mga fry. Yung mga fry, sobrang rami dyan ng fry. Kasi nung bagyo, linipat ko dito para hindi sila makawala. Hindi sila tumalon dun sa maliit na lagayan. Kaya linagay ko dito sa isang rep tab na malaki. Sobrang rami nito. Nasa two hundred pieces ata tong balloon mollies dito. Yan o. Hindi lang makita yung iba kasi maliliit pa. Sinama ko na sila, yung mga bagong trap. Yan, dito naman yung mga crossbreed natin, yan o. Yan yung mga pang pa-wholesale natin. Yan o. Yung mga naghahanap dyan, kunin nyo na yan o. Isa lang ang price niyan. Sobrang rami yung mga breeder size na. Yung mga pang crossbreed nyo dyan, yan o. Sobrang solid niyan. Yan dyan o. Nalis ko na doon yung mga fry. Dyan doon. Linipat ko na doon sa rep tab. Dito nga, oh, yan oh. Nalisan na rin natin ang tubig. Nalis natin doon kasi baka matumba dito sa ito, mabasag. Sayang naman yung isang aquarium natin. Marami pa tayong available dito. Aayusin pa natin to kasi hindi pa tayo dito nakapag-water change sa ating mga aquarium. Yun oh, lumabas na yung isa. Hindi pa tayo kasi nakapag-water change. Sobrang gaganda talaga ng golden blue tail, oh. Solid. Yan oh. May dalawang trio tayo dyan. Sana maparami natin to. Angas.